Hindi, alam ko nadaanan ko.
Tigtayo. Diyan ka na lang kay ano. Umiyak. Tulog ka na lang.
Tulog ka muna. Pahinga, pahinga ka muna.
Alas sais.
Pahinga ka muna.
Hindi, okay lang ako.
Diyan ka na lang.
Kaya,
Pagka sinabi kong ano, hindi ako okay, hindi ako okay. Pero pag sinabi niyo okay ako, ibig sabihin kaya ko. Hindi ako. Si Renato kasi may
may pagnanasa. <laughs> Chris, Chris, nagbago na ako.
so ko ano,
Eh, nagbago na ako.
Patay.
Dati lalaki gusto ko ngayon babae na.
na, kita may may Renato, may laway, tumulo.
Kaya, kaya wag ka nang ma- kaya wag ka nang ma- mag, mag, mangamba sa akin. Hindi na ako nang lalaki ngayon.
Hindi ako nangangamba si Renato. Nangangamba ako sa mangyayari.
Ay hindi, hindi doon ka sa third floor, sa fourth floor ako. Isara mo yung, isa, isara mo yung third floor, hindi ka makababa. <laughs>
Hindi nga, Per. Kaya mo, Per?
Kaya, seryoso.
Seryoso? Hindi nga.
Seryoso. Hindi ako uuwi kung alam kong ano.
Oh, kita mo. Gumagewang ka nga eh.
Pre, nanini, naniniba ka na.
Oh?
Hindi, hindi ako uuwi kung alam ko hindi ko kaya. Hindi ako uuwi.
Paano, paano si Magnolia?
Sigurado yan ah.
Select ka nga, kung naman.
Ah, Selecta.
Magnolia ka na Magnolia.
<laughs> Selecta ba?
Si Magnolia nga.
Paano si Magnolia?
Yan, mo, select ka nga eh.
Ah, Selecta ba? <laughs> Uy, hindi nga.
Alam mo, Renato, mag, pagka nagkatuluyan kami, gagawin kitang ano, gagawin kitang ninong.
Ano, ano? Pag nagkatuluyan kayo?
Ninong ka.
Ninong saan?
Kakatayin mo yung manok mo.
Diyan na kami.
Psst, tara.
Boss, bukas ah.
Salamat.
No.
Bukas ulit.
Chris.
Mayor.
Ayun. Magalang ka na tao.
Mayor, ano,
Ayan.
Te, dito na kami.
ah,
Thank you.
Tulog na.
normal lang yan, Mayor.
<laughs> Mamaya, ala, alas dos, gising na yan eh.
Routine talaga, nangyayari sa, nangyayari sa buhay natin to.
Papasok na yan. Psst! Go!
Mm.
Kubid!
Na ano tayo, na, na, nalalagasan.
Mm.
Chris, kaya pa?
Per.
Kayang-kaya. Gusto ko pa nga ako isang, ano, isang bilog pa sa akin.
Tama, kita kita dyan.
Isang bilog, ano? Isang bilog pa sana?
Oo. Oh.
Per, saan to?
Mayor, may, may, ano ba? May, may, ano ba? May password. Ah, may password.
May password yan. one two two three three four four.
Per, mamaya bigla kang umilata sa sa
Chris, walang tulugan sa kalsada ha.
Ayun. Hindi ko nga lang ibigay sa yung buhay ko. Bibigay ko sa yung buhay.
Wag. <laughs> Uy, madilim.
Kaya lang,
Ingat, ingat.